Welcome sa panibago nating video and uh, dito sa content na to, eh, gagawa tayo ng ating or ng aming perfect draft para sa T I twenty twenty-five. Ready na?
Sige, sige. Unahin ko na yan, unahin ko na yan.
Mamadali oh.
For hard support, I go, may post ka.
Sure ka na dyan?
Sure na ako dyan. Ang post four ko, crit. Siyempre, kailangan balance.
Mm. <laughs>
Offlaner ko, ayoko ng greedy. Sige, sige. I go for thirty-three.
Di greedy ah.
Mid laner ko, I go for Nisha. Eh, siyempre, yung carry ko, number one.
Ano?
Carry of the year. Wala nang iba. Yatoto.
Sunod na ako syempre.
Oh.
Agree ako sa may post ka.
Agree ka o gumagaya ka lang?
Palo. Yun lang masasabi ko. Sa post four, sa soft support, gusto ko si ano, nine class, nine class, tol.
Baba.
Siya din sa malikot sa lane eh. Sa tres, <laughs> doon ako sa ano, sa collapse sa Koya. Eto sa mid, tol. Niku, tol. Niku. Niku, mid laner.
Tatamaan niya sa si Nico.
Ni
Sinasabi ko lang.
Wag, wag, wag mo iba yun.
Nico, wag yun, iba yun, iba yun. Sa carry, ewan ko pagka nagano pa tayo dito, nag-iba pa tayo, hindi pa Yatoro.
Ay mo, support. Ay.
Ako, The Brothers, pagsabayin ko na yan. I'll go for, ano, Insania, tapos nine class. Senior and junior na yun eh.
Yeah.
Tapos syempre, no-brainer, Matic, Collapse.
Brother?
Tapos, number two, uh, Nisha, and then Akashi Uno. Bagang! Bagang!
Akashi!
Akashi mo boy, tol!
Tapos na si Jay, ako na naman ah. So, syempre, hindi mawawala sa, ano, sa five si Whitemon. Pero soft support nine class. So, unselfish si Whitemon. So, si nine class.
Really?
Malikot. Offlaner, nakakasawa na, pero collapse pa rin. Tapos mid laner ko si Nisha. And yung carry, since Yatoto kay lahat, doon ako sa bata.
Hilig mo talaga sa bata, no?
Pamangkin, pamangkin ni...
Dali tayo dyan!
Tayo sa ano, syempre tropa natin si Jay. May push ka tayo. Post four. Kasi iba ko dito. Wala. Sabi nyo nga, no-brainer.
Kalimutan ko si Save.
Collapse talaga sa post three guys.
Oh.
Sa mid, Nisha tayo dyan. Alam mo, hindi tayo magkatoro sa uno. Post one, di ba?
Parang yun yung ano, no, staple sa carry. Yatoro talaga yung pipiliin mo.
Sa lahat natin ginawa, sino yung feeling niyo pinakamalakas?
Oo. Hindi, hayaan na natin yung viewers mag-decide.
Yo.
Kayo na ang maglapag ng inyong uh, perfect draft para sa parating na T I twenty twenty-five. Pero sa amin, kaninong draft yung tingin yung pinakamatibay for the International twenty twenty-five. See you sa susunod na video. Paalam!